Magandang araw sa inyong lahat. Actually, ngayong umaga, umaga pa lang, no, six thirty. As early as six o'clock or bef- uh, before six o'clock yata kanina, nandito na ako eh, sa mga manok. At yun talaga yung schedule ko na magpakain, maglinis, magbigay ng inumin nila hanggang matapos ako ng eight o'clock or past eight kung minsan, depende dun sa ano, depende dun sa dami ng gagawin ko dito. Kung halimbawa, meron yung mga biglang makikita kong mangingitlog na or nagpisa, ganun na, na ano, natitwist yung schedule ko na dire-diretsong magbibigay ako ng pagkain, tapos yung ano, yung pagbibigay ng inumin, linis ng kulungan, gano'n. So naisinisingit ko yung pagtatanggal ko ng yung mga kiti doon sa baki. At ngayong umaga, gusto kong i-share sa inyo kung paano alagaan ang mga kiti ng native chicken na hanggang doon sa pag-market na, hanggang doon sa marketable age na. Paano alagaan ang mga kiti na kahit walang nanay, kahit walang ilaw. Kasi yung iba, no, um, meron yung nag, ano, nagpapainahin, ay ang tawag doon, yung tinatagal nila yung inahin na kasama ng kiti, uh, kahit na isang buwan na, two months, ganyan, akay-akay niya. Lalo na kung gala yung mga manok. At uh, gala ng manok, literal, as in, nakakarating. <laughs> Nakakarating dun sa kapitbahay. <laughs> Mm-hmm. Pero itong ano, itong i-share ko sa inyo ngayon ay, at sana magkaroon kayo ng idea, no, yung mga iba na yung brooder ay manipis lang yung, yung uh, dingding, no. So, <laughs> isi-share ko sa inyo ngayon yung kung paano alagaan yung mga kiti at kung paano uh, mapanatili na mainit yung, yung kulo, yung brooder na kahit nawala na yung inahin ay okay lang sila. Kasi yung, yung iba, no, uh, kahit nasa brooder kasama yung nanay, minsan dalawang linggo. At natry ko yun ha, nung unang-una. <laughs> Oo, nung una, eh, pinanatili ko ng actually three weeks yata yun kasi siyempre inaaral ko pa lang yung native chicken. Tapos pinanatili ko yung inahin doon kasama ng mga, alam nyo ba, <laughs> ang nangyayari doon sa inahin kasi mainit ang panahon, <gasps> naka, nakaano siya, nakanganga siyang ganyan. <laughs> Oh, di ba? Naggagasp siya. Kaya gasping, oh, hinihingal siya. Kaya uh, pinag-aralan ko kung paano magiging okay yung inahin at magiging okay din yung mga kiti. At ito ang isi-share ko sa inyo ngayon. At tara, panoorin natin. So kung makikita nyo itong brooder ko, no, itong screen niya, doble.
Tapos, made of ano to, kahoy, uh, kahoy. And then yung iba, yung part na yun doon, no? So makikita nyo may, may screen doon sa labas, tapos may kahoy sa loob. Kahit yung partition niya, ganyan din. So may screen doon sa kabila, may kahoy dito. Ganon din doon sa side doon. Pero itong ano niya, yung tapakan nila, uh, screen lang, ganon. So ito yung ito yung pinanggalingan ng ano, so hindi ko pa nalilinis ito. Ito yung pinanggalingan ng yung one month uh, mahigit na inili, inalis ko kasi nga nagpang-abot yung mga kiti na ililipat ko dapat sa growing pen. Kaya medyo napatagal ng three days yata. Ganon. So tingnan natin ito ngayon, no. Ito yung ano, uh, ito na yung mga uh, bagong pisang kiti nung eighteen, no? October eighteen. So, pang ano pa lang nila, eighteen, nineteen, twenty, eighteen, nineteen, twenty-one, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. So, nine days nila ngayon. Kahapon, eight days nila. Inalis ko na yung ano, yung nanay nila. Kasi nga, uh, bukod uh, tinapon yung feeds, ano, uh, ano na yan, kaya na nila yan. Oh. Kasi, itong brooder na to ay napapanatili niyang warm sila. Oh, kas- kaya lahat naman ng inalagaan ko dito, ano sila, uh, nabuhay. Meron lang yung doon sa isang batch, yung tinamaan ng bulutong na hindi nakaligtas, pero yung dalawa nakaligtas. Kumakain na sila ngayon. So, ito, ito yung ano, uh, ganito ang gagawin. So, no, actually, pwede namang, pwede namang kahit na five days, kahit na first day, pwedeng tanggalin na yung nanay nila na walang ilaw. Actually, itong brooder, brooder ko ay walang ilaw. So, nakita nyo, walang connection ng ano, ilaw dyan. Nung una, inisip, inisip kong ano, maglagay ng ilaw, pero kung lalagyan pa ng ilaw at uh, kulob na ganito, no, ang ano lang, ang ventilation nila ay nanggagaling dyan sa baba at konti dyan sa mga di, ano, gilid-gilid, sa mga dingding nila. So, pa- palagay ko baka masyadong mainit na. Eh, okay naman sila. Kaya, umiiyak-iyak lang silang konti dahil siyempre yung nanay nila, eh, nasanay silang niyayakap, no? Pero alam nyo naman na pag ang kiti, kahit na i- ano, nature nila yun eh, yung sumisiyap-siyap, di ba? So, yan yung eight days. Ngayon, dito tayo sa kabila. Dito naman tayo sa kabila. At, at una pa, no, uh, yung pagka uh, ibang age, siyempre, hiwalay mo. Kaya kung mapansin ninyo itong brooder ko, uh, tatlong partition ito. Tatlo. Yung bakanteng pinakita kong una, and then ito, at saka yung sa kabila. Yan, yung ano. So, Ah, magpapagawa pa ako ng ibang brooder na ganito rin siguro yung uh, double walling para para yung may ventilation pero mag-, makikip niyang warm yung mga ano, wala kang problemahin dun sa pagkawala ng inahin sa tabi nila. Yun. Tapos yung, yung pagkain nila, no, sundin yung feeding guide kasi sayang pagka nakakas-, na-stuck yung ano, yung feeds diyan. So isa sila ngayon na, uh, nasa nine grams na sila kasi nine days na sila eh. Yung first seven days nila three grams lang per head per day, pero yung una kasi nandyan yung inahin. Pero kung wala yung inahin, first day pa lang, uh, three grams lang. Alam nyo, kakaunti lang ang kakainin nila. Tapos, ang ngayon naka-barley sila. Yan, binigyan ko sila ng barley kahapon para ano, mawala man yung nanay nila sa tabi nila, malakas sila. At uh, tsaka yung susunod, no, uh, it, uh, kasi eight days, ay nine days pa lang yan. At itong feeds nila ngayon, no, ay ano, naka-chick booster pa rin sila, is one month silang naka-chick booster. Mag, uh, from day old to one month, chick booster ang pagkain nila. Alam nyo kung bakit chick booster ang kakainin ng mga kiti? Kailangan nila ng twenty-four percent protein dun sa pagkain nila para malakas sila at saka ma-develop yung muscles nila. Ito na yung one month na rin. Oo, one month. Kasi nag, ano, mas masinsin yung pagitan nila dun sa isang batch na inilipat ko sa kabila. At kung matatandaan ninyo, ito yung, ay hindi pala, nasa <laughs> Facebook page ko pala yon. So hindi ko pala in-upload dito sa YouTube channel ko yung tungkol sa mga to. Oh, yung kwento ng buhay ng mga to. Kasi ito, ito yung mga kiti na ang nanay nila ay may lahing sasu. Tapos, uh, ang ginawa niya, siguro sa dami ng, kasi ten, ten eggs yung napisa niya eh. So, tinuka, dun, ay nadaganan niya dun sa ano pa lang, dun sa baki. Ngayon, nung binaba ko dito, tinuka yung isa, yung huling, yung tinulungan kong mapisa, tinuka niya, hindi niya gusto. So, palagay ko, kung ipapanatilihin ko siya dito sa mga kiti niya, eh di baka may malalagas pa. Ganon. So, ang nangyari, bali dalawa yung tinuka niya, so seven na silang natira. O, ngayon, nagkabulutong. Nagkabulutong tong dalawa. Ay, tatlo pala. Yung maliit na dalawa na yon, nakaligtas sa bulutong yon. Kasi ginawan ko ng paraan na pat, ano, pinatak-patakan ka ng oregano. Oregano extract. Yon. So, one week, uh, ano, nagkalangib na, and then, hinayaan ko lang. So, ngayon, nakamulat na ulit sila. Ayan, oh, may mata na sila ulit. May mata na siya ulit. So, itong apat, okay lang. So, tapos, ito, one day sila. Yung first day, inalis ko na yung nanay nila. Kaya, ang nangyari, nilagyan ko ng box. So, Ewan ko kung nandun yata sa, ang alam ko na nasa, nai-post ko yata. Yung sa may box na maliit, nilagay ko sila dyan. So ito na sila ngayon. At, uh, at least eh, nakaano na sila. Naka-separate sila ng brooder. At yung ano, yung feeds nila ngayon, naka ano, naka chick starter sila. And then sila rin ay ito, uh, iba ang inumin nila. Hindi sila naka-barley ngayon kasi mas naunang nag-barley ito to. Nasa oregano sila ngayon. Oregano extract. At bago ko pala makalimutan, no, dalawang purpose nitong brooder kung bakit to, ano, double walling. Kasi una, dito sa amin maraming daga talaga. Kaya para maprotektahan yung mga kiti, at ginawang double walling. Tapos para na rin sa lamig kasi dito sa amin maraming punong kahoy. Tapos dito sa amin talaga sa probinsya namin, uh, malamig. Uh, hindi naman gaanong malamig na malamig. Kung mainit, mainit talaga. Pero kung malamig, napakalamig din talaga. Ganon. Kaya para maprotektahan yung mga kiti, ganito. Uh, mas ano, mas warm sila pagka ganyan ang design. At dito naman, dahil mas malalaki na ang nandito, ano na lang, uh, ang, ang, ang pinto niya kahoy, no? Pero siyempre, yung dingding niya, ano na lang, single na lang. Kasi kung double walling pa ang gagawin dito, mainit na masyado para sa kanila kasi kompleto na yung balahibo nila. At ito, nagpapalaki ako ng manok na dito pagka, ano, pagka limbawang may one month na ganyan, kung hindi sana nagpapang-abot, one month nandito na yung mga kiting yun na, na nandun sa brooder. Kaya ito, nagpapang, uh, nagpang-abot kasi, kaya ngayon pa lang sila nalipat nung isang araw. Yan. So, single lang yung walling niya. Tapos, uh, naka, ano pa rin sila, naka-chick starter pa rin ang mga to hanggang mag two months sila. So, wala pa silang two months, forty-six days pa lang tong mga to. Kaya chick starter pa lang ang pagkain nila. At ngayon, ah, uh, wala pa, hindi pa pala ako naglagay ng inumin. Pero about to, ano ako, maglalagay na. Mamaya, malunggay naman itong mga ito. At ito na mga, ito namang mga to, no, ang pagkain nila ay chick starter, di ba? So hanggang ano, one month din silang kakain. So one month yung chick booster nila, tapos one month ulit itong chick starter nila. So dito na ngayon yung ano, dito na ngayon yung palakihan, no. At uh, ginawa kong ano ito, may division, no, may partition kasi yung isa, yan yan, yan yung growing pen na ginawa ko, at itong ano, itang isa naman, ito yung breeding pen na number two. Kasi yung breeding pen number one, yun yung nasa matatanda, yun yung kinalalagyan ng mas maraming inahin. Ayan, ito, ito na yung ano, At grower naman na ang pagkain nila hanggang marketable age, hanggang three months. So, one month sila, ano, pag two months na sila, start na ng grower nila, grower. Tapos, hanggang ninety-one days yun. Mag-ano na sila. Ah, yun yung grower nila. So, yun. Pag ninety-one days, o di all in, all out, dispose mo na sila. So, ganun ang pag-aalaga ng ano, ng mula dun sa kiti na hanggang dun sa paglaki. At ito, single ay single age. <laughs> Single screen din. At oo, tama naman yung sinabi ko, single age lang dapat sa isang pen. Ibig sabihin, isang, isang pen, kung ano yung batch na napisa, yun, dun, sama-sama sila. Huwag mong hahaluan ng ibang, uh, ibang age para hindi ka malito doon sa pagpapakain. Kasi iba-iba yung requirement nila, di ba? Yung mga maliliit, oh, chick booster yun. Tapos yung malalaki, star, ay yung mas malalaki na hanggang one, ano, hanggang two months, yung one month to two months starter. O, two, two months to three months grower. So, pag pinaghalo-halo mo ang mga alaga mo, yung halimbawa, parang ito. Kasi ito, di ba, open, open area to. Open area yan. So, dito sa harapan, yan, yan, yan. Dito, ito yung space na open area dito na pwede mong ano, pag, uh, pag ano, tawag dito, yung gawin mong labasan nila. Ganyan, halimbawa, yung pinto na yun, no? Pag binuksan mo yun, lalabas ang mga manok dito kasi naka, naka ano naman, no, nakabakod. Yan. Pero, pero, kung ikakalat mo sila lahat na ganyan, wala kang maayos na pen, wala kang, uh, pen para sa iba't ibang age, edi halo-halo na ang pagkain, no, di ba? Kaya mas maigi merong pa, mga, mga ano, naka-design na tirahan talaga nila. Ano, ganun lang kasimple. <laughs> Noon, noong hindi pa ako nag-aalaga ng native chicken, no, yung tatay ko lang nag-aalaga. So tinitingnan-tingnan ko lang. Pero ngayon ako na mismo, ako na yung naka-hands-on. Eh, na, yun, nalaman ko na mas, masaya palang mag-alaga ng ano, ng native chicken. Lalo na kung maayos yung, uh, kulungan mo, maayos yung feeder mo, waterer mo, at maayos ang management mo. Masaya. <laughs> Oo, kasi kung ano, tawag dito, yung parang mixed age, no? Ewan ko kung paano pinapakain. Pag kiti, brooder. Pagka ano na, one month na, lagay mo doon sa ano, sa rearing na. Lagay mo na hanggang sa growing ano, growing pen hanggang doon sa pen nila na ma-market na sila. Yun. Kaya sana may natutunan kayo dito, may nakuha ko yung idea, kung kahit na konti lang, <laughs> kahit na simple lang. Sana ano, uh, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo.